Ika-14 na kabanata, sa bahay ng mga mag-aaral. Ang tinitirahang bahay ni Makaraig ay malaki. Maluwag ito at puro binata ang mga nakatira na pawang nangangasera. Mayaman si Makaraig at kumukuha ng kursong abogasya. Siya ang pinuno ng kilusan para sa Akademya ng Wikang Kastila. Ang mga estudyante sa bahay ay madalas na maglaro ng sipa, nagsasanay ng palakasan, nagsasagupaan gamit ang baston, sibat, kalawit at silo. Sila ay nagbibiruan lamang at hindi naman nagkakasakitan. Kadalasan, ang kanilang mga gamit ay tumatama sa likod ng Chinong si Quiroga na nagtitinda sa hagdan ng kung ano-anong kakaning mahirap matunaw. Madalas ding nakapaligid sa Chino ang mga batang lalaki. May bumabatak sa kanyang likod, may umaagaw sa kanyang paninda, may bumabarat at nagbibiro sa kanya ng kung ano-anong biro na ikinagagalit naman ito. Nagmumura siya at nanlalait ng kung ano-anong salitang pautal na binibigkas. Kapag sa likod niya dumadapo ang mga palo ng mga batang naglalaro ay hindi niya pinapansin. Pero kapag ang mga paninda niya sa bilao ang tinatamaan ay nagmumura siya. "Huwak laro! Huwak laro!" Ang iba pang estudyante sa bahay ay may kanya-kanyang ginagawa. Ang iba'y nangaglalaro, may nangagbabasa, nangagsusulat sa mga papel na rosas ng liham para sa kanilang mga nobya at iba pa. Ang ingay sa bahay ay unti-unting napawi sa pagdating ng mga bisita ni Makaraig. Naroon sina Isagani, Sandoval, Pecson at Pelaez. Pinapunta sila roon upang magbigay ulat tungkol sa Akademya ng Wikang Kastila. Si Isagani at Sandoval ay naniniwalang maaaproba ng pagbukas ng paaralan samantalang si Pecson ay nag-aalinlangan. Nagkaroon sila ng debate sa maaaring maging aksyon sa kanilang paaralan. Isang magandang balita ang ibinahagi ni Makaraig. Si Padre Irene Umano ang nagtatanggol sa kanila laban sa mga sumalungat sa kanilang adikain. Dagdag pa niya, kailangan ng kanilang grupo ang pagpanig ni Don Custodio na isa sa mga kataas-taasang lipon ng paaralan sa kanilang panig. Paano naman natin makukuha ang pagsang-ayon niya? Ah, alam ko na! Bulalas ni Pecson. Si Pepay! Si Pepay ay isang mapagmalaking babaeng kaibigan ni Don Custodio. Sa kanya lumalapit ang mga kontratista, mga kawani at mga mapaglalang kung may nasang humiling sa bantog na konsehal. Si Pelaez ay kaibigan din ng mananayaw at nagsabing siya ang lalakad ng usapin. Ngunit si Isagani nagsabing sapat na ang pagkalapit kay Padre Irene. Tingnan natin ang isa pang paraan, ang paglapit kay Ginoong Pasta, abogadong sanggunian at hinahangaan ni Don Custodio. Mabuti yan, sabi ni Isagani. Si Ginoong Pasta ay isang Pilipino at naging kamag-aral ng aking amain. Paano ang ating gagawin upang makuha siya? Yan ang suliranin, sagot ni Makaraig na tinititigan si Isagani.
Si Ginoong Pasta ay may isang mananayaw, may isang mananahi ang ibig kong sabihin. Umiiling si Isagani. Huwag kayong pihikan, ani Pelaez. Ang layunin ay makapagbibigay daan sa mga kaparaanan. Kilala ko ang bordadora, si Matea, na may patahian na pinapasukan ng maraming dalaga. Huwag mga ginoo, putol ni Isagani. Gumamit tayo ng mabuting paraan. Ako ang pupunta at kakausap kay Ginoong Pasta. At kapag tumanggi siya, saka pa lamang natin lapitan ang mananayaw at mananahi. Sumang-ayon sila sa nais na mangyari ni Isagani. Napagkasunduang sa araw na iyo'y makikipag-usap si Isagani kay Ginoong Pasta. At sa kinahapunay ipaalam sa mga kasama ang nangyari.